I see what's going on. I see. Hey guys. I see what's going on. I see. Wala mo pagupit man kamo ni GR. Oh. Hey guys. Unda ka mo na sa ila diha. Unsa po na maligo ng bata ra kadugay mahuman. Ila. Oh, manaplong.
Mana ka?
Na. Hi po. Shout out po. Pagdali te kadyo ni Papa nimo ang tubig te. Kahimos pug ka oy. Gibalik ka nang unsa man ang husa, unsa may sabot ni Joanna, dili na ipauli. Ah. Nice. 2 minutes na.
Shout out guys. So ayan guys, live na naman tayo guys kasi nga hindi lang akong upload ngayon guys. So magla-live na lang tayo. Shout out, pasok kayo sa aking live guys. Welcome po kayo lahat guys. Shout out po.
Malate.
Ayan guys. I see what's going on. Hi po, shout out po kay Caridad. Shout out sa iyo, Caridad. Shout out.
Adlaw jud ano. Adlaw kay abot man mis Claver, klase ay Claver, Placer, Bakwang, Hidaki. Last din na mo
Muuban ko? Uban ko?
Kilaw kuno masabaw.
<laughs> Makilaw masabaw. Ano kay Laiki? Laila do Dorji? Bakit ako mag-up?
Kato nakabantay daw sa unahan at dalawang isda diri, no, bayo, bayo.
Shout out sa two live viewers, guys. Shout out. Shout out, guys. So, ayan po natin, natamad na naman ako mag-live. Ay, ulit sila Juna. Sarado ilang tindahan. Sama ni si Doming, malabo po. Ay, ganito po talaga kasi nandito po ako sa culvert. Ayan, nandito po tayo, oh, ayan. Kaya ano siya, kaya malabo po tingnan kasi nga nakaano siya sa ano po, sa araw po, kaya malabo siya tingnan. Pero pag ganito mo po, ayan, hindi po siya malabo. Kaso walang signal doon pag doon siya iharap. So, ayan, dito talaga kasi nandito yung signal. Ayan, pag dyan mo iharap siya, walang signal kasi magwala-wala yung signal, guys. Ayan. Kasi nandito po tayo, ayan. Tiis-tiis talaga pag mag-live tayo. Kasi hindi na ako nakapag-ano, guys. Hindi na ako nakapag-upload, guys. Wala na nga ano, guys, walang signal. Pero ngayon, may signal naman, guys. Kaso nga malayo, maano siya, guys, yung talagang dito ka makatambay. Ayan. Talagang dito ka nakatambay, guys. Ayan, guys. So, ayan. Kita niyo yan, guys. Oh. Kita niyo yan. Ayan. Ayan. Baka maano yung ano natin, baka maano yung channel ko, guys, hindi na ako nakapag-upload. Ilang araw na, guys, hindi na ako masyado nakapag-ano, hindi na ako masyado nakapag-update sa ano, sa YouTube. Hindi na talaga ako masyado din nakapag, hindi na ako ano, guys, dati, guys, marami akong imbak na video. Ngayon, guys, wala na talaga tayong imbak. So, ilang araw na, guys, wala tayong ano, hindi, tapos hindi rin ako nagla-live, guys. Ewan ko, parang tinatamad ako mag-live.
Kakaano ko lang guys, kakauwi ko lang guys galing sa simbahan guys. Nagsimba tayo. Sakit sa mata. Sakit sa mata. Guys, pasok kayo sa aking live guys. Shout out po. Thank you po. Sana po init. Mahaba na pala yung buhok ko. Ano lang to guys, ano pa yung pagupit lang guys. Parang wala ko sa mata.